Para sa mga ka-rides natin na kukuha ng student permit ngayong 2023. So ano nga ba yung mga requirements, qualifications, at kung magkano ang gagastusin at step by step na proseso para makakuha ka ng student permit. Okay? Tatalakayin natin sa video na ito. Ang student permit nga ay kailangan mo kapag kukuha ka ng driver's license, non-professional, okay? Isa to sa requirements. Hindi ka makakuha ng lisensya kung wala kang student permit. So, ano nga ba ang qualifications? Una, ang qualifications sa pagkuha ng student permit, dapat ay at least 16 years old and above ka na. Dapat din ay marunong kang magbasa, magsulat ng English o Tagalog o anumang local dialect sa inyong mga lugar. Dapat din ay physically and mentally fit ka at dapat wala kang pending na unsettled traffic violations. Dapat din meron kang TDC na ipasa mo yung theoretical driving course na exam. Ayan, o mayroon kang certificate ng TDC. Okay, so yan yung mga requirements. Dapat din Filipino citizens. Okay, so mga requirements, ayan, ito yung mga requirements. Ang mga requirements, at least PSA na birth certificate, ayan, at least isang ID, dapat din meron kang theoretical driving course, TDC, ayan, meron kang TDC, at kung minor ka, dapat merong parents or guardian consent. So ito yung ID ng guardian mo or parents mo. Tapos dagdag mo na rin yung medical na updated, medical na mula sa LTO accredited na medical clinic. Kapag meron ka na niyan, pumunta ka sa LTO. So saan ka makakuha ng medical? Makakuha ka ito sa mga LTO accredited clinic, malapit sa mga LTO, meron niya yan. Tapos yung TDC naman, makukuha mo ito sa mga driving school. Mag-inquire ka sa mga driving school. Mas maraming driving school na ma-inquire mo, mas maganda. Para maikumpara mo yung mas ganda. So, mas maganda ang presyo o mas mababa ang presyo. Tapos, 15 hours ito, more or less, minsan may 3 or 4 sessions, depende sa driving school. Pwede rin yan online. Ngayon, kapag ka meron ka na niyan, pumunta ka na sa LTO, lahat ng mga requirements mo, dalhin mo, yung binanggit ko kanina, yung medical, PSA, at least isang ID, TDC, ayun lahat. Tapos, guardian consent kung minor ka. Pumunta ka sa LTO, tapos process mo na punta ka sa evaluator, check na yung mga requirements mo, then tatawagin ka, Para sa payment. After nyan, kapag kumpleto na, pipicturan ka na, magpipirma ka na doon. So, wala munang exam doon sa LTO. Yung exam mo lang ay yung sa TDC nga, yung sa may driving school. After nun, releasing na. Okay? So, magkano ang gagastusin sa mga ganyan? Sa LTO, gagastos ka sa student ng 250. Ayan, sa medical nasa 400, TDC nasa 1K. Pero pwede kang makabili ng murang TDC or malibre ng TDC kasi alam ko may 500. Depende. Kaya nga mas maganda, mas maraming driving school ang ma-inquire mo, mas maganda para ma-compare mo yung mga price. Tapos sa libre, mayroon din ito para makalibre ka. Mag-abang ka lang ng slot sa LTO, nagpo-post sila ng slot ng TDC course. Ayan. Paunahan yon kaya dapat mauna ka. So, i-like, follow mo yung LTO page, doon sila nagpo-post ng mga slot. So, mabilisan doon, mabilis maubos kasi nga libre siya. So, ayan yung step by step at kung magkano ang gagastusin sa pagkuha ng student permit. Okay? So, medical. So, more or less, nasa ano lang eh. Nasa, kung nalibre ka ng TDC, medical 400, tapos 650 lang, di ba? So, abot kaya. Okay? So, ayun po. Kung meron pa kayong dagdag katanungan, mag-comment down below, sasagutin natin. Okay? Sharing is caring!